Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Redilyn Patilano Mix Vlog. Dito pala kami ngayon sa ano, dito sa may ano, kalsada kasi galing kami ng nangolekta ng bayad. Naningil mi sa mga utang, guys. Kaso isa lang ang nasingil ko. Bukas mag-remit na ako sa mga ano ko, mga RTWs ko na binebenta. Isa lang ang nasingil ko ngayong araw. Good luck bukas. Baka magka-balance na naman ako nito. Ayan guys, ang ganda ng ano. Dito pala kami dumaan sa may tabing dagat. Against the light. Sa may tabing dagat. Ayan, dito kami dumaan kasi ito ang gusto nila ng mga bata. Ang makulit. Go. Wow. Wow. Ayan, ang ganda ng langit. Pero mukhang maulan na naman. Shh, Draco, diri na. Ang ganda guys. Kita nyo yan? Wow. Kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating, ang ganda talaga oh.
Wow.
Ang ganda. Wow. Ang ganda. Ito yung dagat guys. Ayan guys. Dahil wala akong nasingil, ay meron pala. May isa lang nasingil ko ngayong araw. Dito kami dumaan sa may dagat para naman hangin-hangin yung ating ano. Ayan guys. Dito kami dumaan pa uwi. Kasi gusto lang naming ma-feel yung tabing dagat. Hala! <laughs> Hala! Ang batang! Di, wa, nahadlok sa dagat. Guys, ang ganda ng langit. Oh, wow! Wow! Ang ganda!
Let's go! Gusto lang namin i-feel yung ano, kalikasan. Dahil isa lang nasingil namin. <laughs> Yan. Sa may tabing dagat kami dumaan. Wow! That's what friends are for. Mayo! La. It's her na. Ala, ito. <laughs> Kaya mo yan, kaya mo yan. <laughs> Ngano pong nagtago ka diha? <laughs> Wow, ligo daw siya, ligo. Ay, ay, ay. Ayan na. Nakasingil din ako. Dalawa pa lang nasingil ko. Laoy, ngano man ni oy.
Pila talaga mo?
Ha? Sa? Kato na lang og si Ate Riding, Ate B, Ate Riding, Ate Tating. Ugma pa man mo hatag sa Ate Tating.
May no kay pag human ang orientation ba, hatag lagi di ang kwarta.
Human naman sa Orient good.
Dili orient na niya.
No. Mao ba?
Ubat yung lilichin.
Wow. Di ba munit? Okay, palabas na kami. Kalsada naman ang dadaanan namin. Close your eyes. Give me your hand. Mi! So ayan guys, kung sa ibang bansa may wild berry, meron din dito sa Pinas. Yan oh. Wild berries. O di ba? Sa nakakakilala nito, alam na na. Utot-utot po. <laughs> Wild berries po, blackberry. Di ba? Parang blackberry lang. Dahon sa utot-utot man diay na da. Kalsada. Bingka.
Dali lang! Dali! Malapit na tayo at nakasurvive ang mga batang chikiting sa paglalakad. Yan! Nagdahan-dahan lang kami kasi ang daming sasakyan.
Bantay, dapin, dapin.
Woo! So ayan mga kaibigan, nakarating na po kami at kami ay pagod na, kaya hanggang dito na lang po yung aking vlog. Salamat po. Sana hindi po kayo magsawang sumubaybay sa aking YouTube channel. Sana po ay mag-like, comments, and subscribe po kayo sa YouTube channel ko. Nabulol-bulol pa ako, kaya salamat po. Thank you.